Ano yung possible issue if nawawala ang lamig ng inyong aircon pag kayo ay nagha-highway driving? Medyo baliktad ano? Kasi normally, nawawala yung lamig ng aircon pag traffic. Pero may mga cases na nawawala naman ng lamig ng aircon pag sila ay tumatakbo ng mabilis. Well, may dalawang possible reason yan. Number one, pwedeng madumi yung inyong evaporator or kailangan nyo nang magpalinis ng aircon. Yan, isa yan, no? Kasi ang nangyayari dyan, lumalamig masyado kasi, di ba, mabilis yung takbo ninyo, so maganda yung flow ng hangin sa inyong condenser. So, ang nangyayari, maganda sana yung flowing ng cold sa inyong evaporator. Sadly, hindi na makapenetrate ng maayos yung inyong blower. Kaya ang nangyayari, posibleng nagyeyelo ang inyong evaporator. Kaya ang ending, nawawala yung lamig ng inyong aircon. Ang second reason dyan, o possible reason, is pag yung inyong expansion valve ay madumi na o may problema. So yan, pwede ring magmawala yung lamig ng inyong aircon pag kayo ay tumatakbo sa highway. Well, yun. Ang pinaka bottom line dito, kailangan ninyong magpa-check up ng aircon sa inyong mga trusted repair shop or magpa-cleaning kayo. Ang pinaka ano dyan, para ma-determine nyo talaga, no, na posibleng yun nga, kailangan nyo na siguro ng cleaning o kailangan nyo na magpa-check up. Halimbawa, nag-highway kayo, okay, tumatakbo kayo ng mabilis, wala pa sa atin biglang nawala yung aircon. Ang una nyong gagawin dyan, try nyong igilid yung inyong sasakyan, punta kayo sa engine bay, okay? Then, i-check ninyo yung tubo na nakakonect sa compressor o dun sa expansion valve. Pag yan ay nagyeyelo, there's a tendency o parang nagkakaroon siya ng puti, no, na kulay na yellow, yun, nagyeyelo nga siya. Yun, posible kailangan nyo na ng cleaning or ipa-check ninyo yung expansion valve. So yun lang yung ano, no, yung kung sakali mang makaka-experience kayo ng pagkawala ng lamig ng aircon during highway. May incident din dyan na humihina rin yung blower kasi yung nagyeyelo na yung evaporator, napupuno na siya ng yelo. So ang nangyayari, pati yung blower humihina rin. So ngayon, ang isang ginagawa dyan, pinapatay yung blower or pinapahina hanggang sa mag-melt yung yelo dun sa evaporator. Then pag inon mo ulit yung aircon, malamig ulit. Minsan may mga ganong cases. So yan mga paps, no, yan yung pwede nyong gawin if ever man na makaka-experience kayo ng pagkawala ng lamig ng inyong aircon, especially sa highway driving. Salamat sa panonood. Keep safe mga paps.